Hi mga loves! Magandang araw! For today's video, pumunta pala ako ng Antipolo. Ayan, may nakita ko dito mga aquarium. May mga isda siya, simula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaki. Tas iba-iba ang kulay niya guys. Ayan o, oh, tingnan mo, ang gaganda, ang cute. Lumalangoy-langoy, iba't ibang kulay ng isda at iba't ibang hugis ng isda. Dito ako sa ano, medyo maliit lang. Nasa unahan yung pinakamaliit. Ito yung sunod na size. Ayan, tingnan niyo, oh, ang gaganda ng kulay niya. Maraming kulay siya. Ang gaganda. Naglalangoy-langoy. <laughs> Ang cute niya guys. Nakakatuwa silang tingnan kasi makukulay at madami din sila. Ayan, next yung ano, sunod dun sa maliit. Ito naman. Iba-iba din ang kulay niya guys. Naglalangoy-langoy sila. Ang cute. <laughs> Parang gusto ko na din magkaroon ng aquarium sa amin. Ayan. Iba't iba't, iba't ibang kulay niya guys. Naglalangoy-langoy. Ayan, sunod. Ayan oh. Medyo malaki to ng konti. Ayan guys. Nakakatuwa siya kasi simula sa pinakamaliit hanggang si pinakamaliit. Ayan yung sunod na size niya guys. Ano na yan guys? Medium. Ayan, medium size yan. Ayan oh. Koi fish pa tawag dyan guys. Yung may mga kulay ganyan oh. Iba't ibang kulay din yan guys. At ito yung pinakamalaki guys na isda sa aquarium. Ayan, nag-iisa lang siya guys. Ayun lang, maraming salamat. Bye!